Ang di magmahal sa sariling wika ay higit pa sa amoy ng malansang isda. Pero paano nga ba natin mapapanatiling buhay ang isang yamang minana pa natin sa ating nakaraan kung hindi na ito ginagamit ng marami sa kasalukuyan? Alamin natin yan dito sa ExperTalk. Tunay ngang napakayaman ng Pilipinas. Hindi lang kasi ito tahanan ng maraming likas yaman, ngunit biniyayaan rin ito ng maraming isla at pangkat etniko na nagbunga ng maraming wika at dialekto.
Yung linguistic diversity ng Pilipinas ay maaaring ituro sa heograpiya nito. Kasi tayo ay arkipelago, pulo-pulo, at marami din sa mga rehiyon natin ay bulubundukin. So dahil dito, some communities are forced to develop their own dialect, their own language para mag-communicate sa isa't isa. Kaya nagkakaroon tayo ng linguistic diversity.
Ayon sa Ethnologue, tinatayang aabot ng 175 languages ang meron sa bansa.
55, kung hindi ako nagkakamali, sa mga ito ay nanganganib ng mawala. So these languages are endangered languages, ika nga. Sa Pilipinas, there are around 20 languages na patuloy na ginagamit sa institutional na level. Ibig sabihin, itong mga wika na ito ay hindi lamang ginagamit sa loob ng pamilya or sa immediate community, kung hindi ginagamit ito sa mga paaralan, sa pamahalaan, at iba't ibang aspekto ng buhay.
Ilan sa mga wikang ito may natatanging paraan ng pagsulat gaya na lamang ng kulitan, isang katutubong paraan ng pagsulat ng mga Kapampangan.
Well, Kulitan is a writing system of the Kapampangan people. So it's a visual representation of our language. So it was derived from the word kulit, which means to incise on bamboo.
Sinasabing noon pa man, bago dumating ang mga Kastila, ginagamit na ang kulitan bilang paraan ng pagsulat ng ilang Kapampangan.
During my childhood, it was limited to rituals for writing curses, for healing, for making talismans. But now we're using it again for everyday communication. There was a time that it was used for everyday communication, but it was limited. Even before the coming of the Spaniards, its use is limited for ritual purposes.
Kaiba sa Roman alphabet kung saan bawat titik ay kumakatawan ng isang tunog. Halimbawa, ang A ay kumakatawan sa letrang A. Ang kulitan ay isang halimbawa ng pagsusulat ng abugida o alphasyllabary, isang sistema kung saan ang bawat simbolo ay kumakatawan sa isang kombinasyon ng consonant at vowel at hindi isang hiwalay na tunog na katulad ng Roman alphabet. Ngunit bukod pa rito, may ilang pang katangian ang kulitan na hindi makikita sa ibang paraan ng pagsulat.
We're able to retain the final consonant without using a vowel killer. Kapampangan have more than just five vowels compared to the Tagalog, so it's specifically designed for the Kapampangan language. So we don't use it to write English or Tagalog or Visayan. No, it's designed to represent the Kapampangan language.
Kaya upang masiguro na magpapatuloy ang paggamit ng kulitan at hindi ito tuluyang malimutan, sinisikap ng Kapampangan Language Office sa Angeles City, Pampanga sa pangunguna ni Sir Mike na makapagsagawa ng free workshops sa mga nais matuto nito.
The good thing about Kulitan, thanks to social media, it's becoming more popular. Pero surprisingly, it's more popular to non-Kapampangans than it is to Kapampangans themselves. The ordinary Kapampangan, they know that they have their own script, but they're not aware at all how they look like, how to write them. So if you see Kulitan in the streets, the average Kapampangan would say, "Ay, Chinese, <laughs> ay, Korean," but they won't think it's Kapampangan. Pero surprisingly, most of those interested are the youth. You cannot hide Kulitan from the Gen Z and the millennials. They're really into it. Pero still, like the Kapampangan language itself, it's marginalized, it's threatened. If the number of Kapampangan speakers are dwindling within Pampanga itself, the number of Kulitan are less. Yeah. Kulitan writers, I mean.
Sa aming pagbabalik, mas kilalanin natin ang kulitan.
Ing gwapu king Kapampangan, masanting.
Masanting. Okay.
Masanting, ne?
Masanting.
Wa.
So, paano po natin susulat ang masanting?
Ngunit bukod sa pamahalaang lokal ng Angeles City, Pampanga, iba't ibang pribadong organisasyon din ang nag-o-offer ng free kulitan lessons tulad na lang ng Agkas.
Mga ka-DOST Barkada, ngayon naman ay tuturuan naman tayo ni Sir Norman kung paano ba sinusulat itong kulitan. Sir Norman, may mga dapat ba tayong tandaan bago magsulat ng kulitan?
So, unang-una, pag-aralan muna yung itang mismung amanu nung makananu yang agkas. Ne? Kaybat na nita, potang balu mu na ing agkas, panigaralan me nung makananu yang pamitnan, nung makananu yang pikawa-kawani per syllable.
Kaiba sa Roman alphabet na pahalang ang manner ng pagsusulat, sa kulitan, binabasa at isinusulat ito mula itaas pababa at kanan pakaliwa.
Na-mention niyo sa akin, Sir Norman, na pa-vertical niyo na siyang sinusulat ngayon. Bakit mahalaga na pa-vertical na siyang sinusulat?
Wa, vertical mi na sulat kasi mas malagwa yang basa ampong mas malagwa yang sulat.
Okay, sige po, tara, subukan natin. So, ito po gamitin ko po.
Sige.
Ngayon naman, Sir Norman, dahil naturuan mo na ako ng mga basic, ngayon naman, kaya ko na siguro ng mga words. Turuan mo naman ako, ano po ba ang gwapo sa Kapampangan?
Ing gwapo king Kapampangan, masanting.
Masanting. Okay.
Masanting, ne?
Masanting.
Wa.
So, paano po natin susulat ang masanting?
Wa. So, gawa kata pa mung ma, itang panga-syllabication, itang panga-syllable na, masanting. Ngana, ne?
Masanting.
Santing. Kailangan pagbaluan me pa mu makananu yang pamitnan. Ne, ita syllable na. Masanting. Deta pa mu ing panigaralan nung nanu itang amanu, ampong makananu yang agkas.
Para din siyang baybayin na per syllable din ang sulat. So, hindi lang siya, kunwari, AJ Castro, hindi pwedeng A tsaka J. Hindi ganon, di ba po?
Alphasyllabaria o abugida, ra kanita, buri nang sabian, susulat ya per syllable, ne? Antimo, ka, ba, sa, ra, da, makanyan la, ga, tambing lang ating a sound. Metung ya mung character ketang line, ketang metung a line, makanyan. Tuki-tuki yang makanyan, mabasan me, ne? Kaybat, top to bottom, right to left yang susulat. Makanta ya.
Okay, sige po, tara, subukan natin.
Yan, sige. Yan. Galing. Lam 3.
Pakanyan ya. Yan. Kasi aliwa ya kanyan.
Ah,
Wa, manaliwa ya kanyan yan.
Ah, dapat pa ganun po.
Masal ya kanyan yan, sal. La ya kanyan ini, la.
Iba na, <laughs> iba na siya. Ganunan ko lang po.
Wa, wa. Sige.
Yan.
Yeah. Masan?
Masan. Kasi kanina masal pag mali yung ano.
Wa. Masan?
Masanting.
Ting na. Top view ne ning damulag. Masanting.
Masanting. Oh.
Yan.
Masanting.
Ting. Wa, yan.
<laughs> Bukod sa pagbibigay ng free lessons at workshops, isa rin sa pamamaraan upang mas mailapit sa mga Kapampangan ang kulitan ay ang pag-associate nito sa art.
Iba kasi ang perception ng tao pag nasa art siya eh. Pag nagsulat siya sa kulitan at gumamit siya ng brush, nagiging artistic na siya eh. You know? Nalalabas niya yung saloobin niya through, ano, strokes and forms and colors, no? So magandang, magandang ano yun sa tao.
Bakit ba mahalaga, Sir Norman, na mabuhay yung paggamit at maggamit ng kulitan?
Yun nga, yung sinasabi ko kanina kasi, ito yung representasyon ng pagkatao ng Kapampangan. Ang language, formless. Hindi natin nakikita. Kaya madaling mawala eh. Dahil formless eh. Hindi natin nakikitang nawawala eh. So, sa amin, ang Agkas, para buhayin natin yung language, buhayin natin yung kulitan. Kasi ito yung document form, ito yung visual representation ng language na formless. Di ba? So, pag nasulat na siya, pwede mo na siyang itago, pwede mo nang i-archive, pwede mo nang isabit sa wall. So, kamukha ngayon, sa dami na ng pinagsulat namin na pangalan, kahit na mawala yung Kapampangan, yung mga sulat, matitira yon. Meron pa rin evidence na nag-exist yung language because of the writing.
Sa ating pagbabalik, ating kilalanin ang dalawang next generation ng Kapampangan na may kanya-kanyang paraan upang maipalaganap ang kulitan. Isa sa mga naturuan ng Agkas, si Glizette, at maikukonsiderang next generation ng Kapampangan.
Balita ko, naging research mo rin ito.
Opo, when I was in high school, nung senior high school, kasi one of our requirements po is pag-conduct po ng research para makagraduate. So, ginamit ko po yung Kapampangan language as my research topic, which is about po siya sa preservation of our Kapampangan culture.
Kailan naman nagsimula yung interest mo sa kulitan naman?
Actually, back when I was in high school din po, nakikita ko din po sa Facebook and also sa Angeles Museum po na nagka-conduct po sina Sir Norman, which is yung agkas po ng workshop for Kulitan. Eh kaso parang wala pa po akong information how to join. So ngayon po, actually last year, I started po na mag-join sa workshop nila. So doon din po. And kasi I believe na as I promote po the preservation of Kapampangan language, syempre kasama na din po doon yung form of writing niya, which is yung kulitan.
Sa katunayan, ang pagmamahal na ito ni Glizette sa kulitan, bitbit niya maging sa bawat beauty pageant na kanyang sinasalihan.
Na-mention mo na sumasali ka ng mga pageant, no? So ikaw bilang beauty queen, paano mo pinagsasama yung advocacy mo sa at ma-promote yung wika ng Kapampangan?
Yes po. I use the Kapampangan culture, the wool, as my advocacy po in pageantry. Kasi I believe po na pageantry, binibigyan niya po ako ng platform to influence my fellow, especially po yung mga fellow Kapampangan ko. So I use this platform po, yung influence ko as a beauty queen here in Pampanga to advocate our Kapampangan culture. This time for us, especially sa mga beauty queen, to promote the culture na meron po kami.
Kung si Glizette, mikropono ang gamit upang ipakilala ang kulitan, ibahin naman si Kate. Ang kanya kasi, isang mobile application na kung tawagin, Learn Kulitan.
In the past, kung gusto mong matutong sumulat ng kulitan and magbasa ng kulitan, pwede kang pumunta sa mga workshops ng LGU. So, kinoconduct yung workshops weekly sa Angeles City Library. Ang layunin ng app is gawing accessible yung learning ng kulitan. So, mobile app na to, everyone can download it and ayun, matuto sa app na to. Nung ginawa ko tong app na to, merong four main features. Yun yung reading. So, second main feature nito is yung writing part. So, yung writing feature, dito ka magte-trace ng characters. Ipapakita sa'yo yung character and yung stroke by stroke na pagsulat nito.
Yung third main feature nito is transliterate. Transliterate, yun yung pag-transliterate, pag-convert from one writing system to another. So magsusulat ka in Roman script, yung usual na ginagamit natin. And then ipapakita niya yung transliteration nito in Kulitan. And two-way yun.
At ang panghuling feature nito ay ang information pages, kung saan nakalagay naman ang history at mga impormasyong dapat malaman tungkol sa kulitan. Upang masiguro na tama ang lalamanin ng application, katulong ni Kate sa pagbuo nito si Sir Mike Pangilinan, na kilalang eksperto pagdating sa Kapampangan language.
Walang alternatibong susi sa pagpipreserba ng wika at paraan ng pagsusulat kung hindi yung malawak na paggamit. Kapag kakaunti yung gumagamit sa wika at paraan ng pagsusulat, unti-unti ring namamatay ang wika.
Ano bang gusto mong mensaheng iparating sa mga tao, lalo na sa kahalagahan ng wika ng Kapampangan at lalo na yung kulitan?
So yung mensahe ko lang po is pagbigyan po ng pansin yung Kapampangan culture. Kasi pag sinabi pong Kapampangan culture, kasama po yung language and especially yung kulitan. Na kapag nawala din po yung language, syempre, ano na lang po yung magiging identity ng Kapampangan? Because I believe po na yung root po ng identity namin is the culture itself.
Up next, sa pag-aaral ng ating mga wika at paraan ng pagsulat, gayon din sa pagpreserba nito, malaki ang papel ng agham.
Kasi ang linguistics bilang isang sistematikong pag-aaral ng mga wika or human languages ay nasa crossroads or nasa intersection ng humanities at saka ng social science. So, hindi mo pwedeng sabihin, aaralin ko lamang ang wika sa aspetong humanidades. Kung hindi, magkukulang ka. Kailangang aralin mo din ang wika sa aspekto ng social science. Kasi kailangan sistematiko yung pag-aaral, maayos na metodolohiya ang gagamitin, at maghahalo ka din ng kasaysayan doon sa wika. So napakahalaga ng social science pagdating sa linguistics. Mahalaga ang science and technology, lalo na doon sa Bahagi ng anthropological aspect nung wika. Kasi kung hahagilapin natin ang mga ebidensya, carbon dating, di ba, ng mga artifacts na naiwan ng mga katutubo hinggil sa mga wika na ito, na karaniwan tangible yung script na iniwan nila, malaking tulong ng siyensya diyan kasi para itong pananaliksik na nangangailangan talaga ng teknolohiya. Yeah.
Sa kasalukuyan, makikita ang ilang kulitan characters sa mga pampublikong lugar sa Angeles City, Pampanga. Nagpapatunay na patuloy na nabubuhay ang kulitan sa lugar. Ayon kay Sir Mike, malaking tulong umano rito ang social media at technology.
Funny, ne? Other cultural advocates always blame technology as a reason why their languages and cultures are being marginalized. For the Kapampangans, it's the opposite. Technology has promoted our language, our culture. In fact, there are apps being developed to teach Kulitan. So it actually helps, especially now that I think we're fortunate that it's the younger generation who are waking up to the need for a language and culture because they have been deprived of it. We want the Kapampangan people to be proud once again. Then the Kulitan script is the script that will help propel them to the future. So it connects us to the past and would most likely pave the way for the future.
So, ulitin ko po.
Ang mga wika at paraan ng pagsulat ay makapangyarihan. Hindi lamang dahil pagbubuklod tayo nito, kundi dahil ito rin ay nagiging tulay upang makabalik tayo sa ating nakaraan at nagiging daan upang mas lalo nating maunawaan ang ating mga sarili at ang ating pinagmulan. Sa tulong ng makabagong teknolohiya, hindi malayong muling mabuhay ang mga wika at paraan ng pagsulat na unti-unting nalimot ng panahon. Kaya naman samahan niyo ko sa susunod na episode na hanapin ang mga eksperto ng ating bansa. Ako si AJ Castro at ito ang ExperTalk.